Sa ngalan ni Allah ang mahabagin ang maawain, ang pinakadakila. Ang kasaysayan ng pagsilang ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan. Ang huling propeta, ang ina ng propeta, ay si Amina bint Wahb mula sa pamilyang Quraysh. Ang kanyang ama ay si Abdullah ibn Abdul Muttalib, apo ni Abdul Muttalib, ang pinuno ng Makkah noong panahong iyon. Pagkatapos ng kanilang kasal, nagbuntis si Amina kay Muhammad. Sa mga tala, habang siya ay nagdadalang tao, nakadama siya ng kakaibang kagaanan at kapayapaan kumpara sa karaniwang pagbubuntis. Isinalaysay ni Amina na nakakita siya ng liwanag na nagmula sa kanya at nagbigay liwanag sa mga palasyo ng Busra sa Syria, isang tanda ng kadakilaan ng kanyang magiging anak. Si Abdullah, ama ni Muhammad, ay pumanaw nang si Amina ay tatlong buwan pa lamang na buntis. Dahil dito, ipinanganak si Muhammad na ulila na sa ama. Ipinanganak siya sa Makkah sa taong kilala bilang taong ng elepante, limang daan at pitumpung C E, nang sinubukan ni Abraha na salakayin ang Kaaba, ngunit napigilan ng mga ibong Ababil ayon sa Quran, Sura Al-Fil. Ang petsa ay tinutukoy bilang Rabi al-Awwal labindalawa ayon sa pananaw ng mga iskolar. Pagsilang ni Muhammad nang siya ay isilang, naganap ang maraming kagilagilalas na palatandaan ayon sa mga ulat. Ang ilang palasyo sa Persya ay nayanig at ang apoy na sinasamba ng mga Persyano ay biglang namatay matapos sindihan ng higit sa isang libong taon. Ang lawa ng Sawa, isang banal na lawa para sa mga Persyano, ay natuyo. Sa Makkah, naramdaman ng ilang mga matanda at pantas na isang dakilang tao ang isinilang. Ang kanyang ina ay nagsabing madali at magaan ang kanyang panganganak, at ang sanggol ay ipinanganak na malinis at may mabangong amoy. Noong sinaunang panahon sa Makkah, karaniwan na tradisyon ng mga Quraysh na ipinasuso at paalagaan ang kanilang mga sanggol sa mga kababaihan mula sa mga tribong naninirahan sa malalawak at malinis na disyerto. Ginawa rin ito kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narito ang mga dahilan. Ang hangin at klima sa disyerto ay sariwa at malayo sa alikabok, sakit at ingay ng lungsod ng Makkah. Naniniwala sila na mas tatatag ang katawan ng bata kung doon palalakihin.
Noong mga panahon na iyon, kaugalian ang pumupunta ang mga kababaihan mula sa mga tribo ng disyerto tulad ng Banu Sad sa Makkah tuwing may bagong silang upang maghanap ng mga sanggol na maaari nilang alagaan at pasusuhin kapalit ng kabayaran o mga biyayang maibabahagi ng mga magulang. Isa sa mga babaeng ito ay si Halima bint Sa'diya, nakasama ang kanyang asawa. Nagtungo sila sa Makkah sa panahong iyon, ngunit dahil mahina at payat ang kanilang sinasakyang asno or donkey, huli na silang nakarating kumpara sa ibang mga babaeng nagpapasuso. Nang dumating si Halima, halos lahat ng ibang ina ay nakapili na ng mga sanggol. Si Muhammad na lang ang naiwan, isang ulilang sanggol, sapagkat karamihan sa kanila ay naghahanap ng sanggol na may buhay pa na ama, upang may inaasahang gantimpala o kabayaran. Sa huli, sinabi ni Halima sa kanyang asawa, "Huwag tayong uuwi nang wala man lang dalang sanggol. Tatanggapin na natin ang batang si Muhammad, baka siya ay maging pinagpala para sa atin." Pumayag ang kanyang asawa, kaya't nagtungo siya kay Amina upang ipahayag ang kanyang kagustuhan. Ang sinabi ni Amina ayon sa ilang tala, nang iabot ni Amina ang kanyang anak, sinabi niya ng may pagmamahal at tiwala, "Ito ang aking anak, isang ulila sa ama. Ingatan mo siya at maging mabuti sa kanya." Ipinagbilin niya na alagaan ng maayos si Muhammad sapagkat ito lamang ang natitirang alaala niya sa asawang si Abdullah. Biyaya sa bahay ni Halima. Mula nang isama ni Halima si Muhammad, nagsimulang magbago ang kanilang asnong or donkey mahina ay biglang naging mabilis at malakas sa pag-uwi. Mula nang isama ni Halima si Muhammad, nagsimulang magbago ang kanilang kalagayan. Ang kanilang kamelyo ay dumami ang gatas. Ang kanilang mga tupa ay naging malusog. Dahil dito, napatunayan ni Halima na ang batang si Muhammad ay may dalang biyaya. May kasunod pa po ang talambuhay ni Propeta Muhammad. Subaybayan lamang.
Assalamu alaikum.
Assalamualaikum.